Ang bawat paggising natin sa umaga ay isang napakagandang biyaya, kaya dapat lagi tayong nagpapasalamat sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya naman, manalangin tayo sa ngalan ng Ama na siyang lumikha ng langit at lupa. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sapagkat ginising mo ako ngayong umaga. Isang bagong araw na naman ang aking haharapin. At dahil dito, lubos-lubos ang aking pasasalamat. Sa unang mga sandali ng aking araw, nais kong mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal. Kaya narito ako upang makapiling ka sa panalangin. Bantayan mo ako.